So dahil sa nagba-viral dun sa naglock sa Indonesia, ay may mga doktor na nagsasabi na kung paano at bakit nga ba nangyari ito. So nung unang upload ko is in-upload ko yung about kay Doctor Luna tungkol sa pangyayaring ito. So ngayon ating panonoodin yung kay Doctor Alvin at kung ano yung paliwanag niya patungkol sa usaping ganito. So panoorin natin.
Nangyari dito, hindi ko sigurado na ito yung one hundred percent na nangyari kasi kulang tayo sa details. Pero kasi meron tayong cases ng mga sakit na kung tawagin ay vaginismus. Involuntary. Hindi po makontrol ng babae, hindi kontrolado ng babae na nagko-contract or sumisikip yung
So kung makikita niyo, same lang dun sa paliwanag ni Doctor Luna na vaginismus.
kanal, yung pasukan or yung ta kung saan dapat pinapasok yung ari ng lalaki. So kapag nag-contract yun involuntarily, walang control doon yung babae, parehas talaga silang masasaktan. Kadalasan sa mga literatures, ang nangyayari talaga sa vaginismus, hindi po na ipapasok ng lalaki doon sa babae totally kasi nga sumasara na siya bago maipasok. So ito sa case na to, I'm assuming na nakapasok na, tas tsaka palang sumara. Talagang maiipit and mai-stuck yan sa loob kung ganoon yung nangyari. Actually, hindi lang naman po sa pagsisiping nangyayari yung mga ganito. Pwede rin doon sa mga babaeng sinusubukan maglagay ng tampons or sinusubukan maglagay ng menstrual cup. Kapag meron silang vaginismus, hindi rin
So ayan, sa mga babaeng mahilig magpasok ng kung ano-ano sa inyong mga ari, ingatan ninyo yan kasi possible na maiwan yan sa loob at maipit. Gaya ng sinabi ni Doctor Luna, same lang sa, sa sinasabi ni Doctor Alvin.
nila ma-insert totally kasi nga nagsasara, sumisikip, nagko-contract yung mga muscles dito. Meron pong dalawang uri ng vaginismus, yung primary tsaka secondary. Kapag secondary, sila po yung mga pasyenteng dating naoperahan sa ari o sa, sa ta, pwedeng nagkaroon ng aksidente, nung pagka-opera, nagkaroon ng mga malalaking peklat, o kaya naman nagkaroon ng radiation. Kapag radiation po kasi, pwede magkaroon ng mga malalaking peklat dyan. So medyo nagbabago yung itsura or yung morphology nung nila. Kapag primary naman po, normal. Totally normal, walang bukol, walang mga peklat. Ang nagiging problema kapag primary, psychological po. Dok, ano yung mga causes nito? Bakit to nangyayari sa mga tao? So, ang mga madalas na causes ng vaginismus ay kapag nagkakaroon yung pasyente ng previous sexual trauma or may mga pinagdaanan sila sa buhay nila na nagkaroon sila ng traumatic experience sexually.
Same lang kay Doctor
Pwedeng nagkaroon ng child abuse o kaya naman nagkaroon ng past relationship na medyo nagkaroon ng psychological trauma dun sa babae. And then kapag nare-remind siya na magkakaroon na ulit ng sexual penetration, kunyari, nandito na yung partner niya, bagong partner na niya to, mahal na mahal niya, pero kapag naiisip niya sa isip niya na ito na, magkakaroon na ng penetration, automatic nagsasara or sumisikip yung ng babae.
So, na, ayan, very good. Buti naman naidala na sa ospital. Kasi medyo matagal po sila naghihintay dun eh, sa totoo lang. Kapag naghintay kasi dun, mas lalo may ipit yung ari ng lalaki, mas lalo siya masasaktan. Tsaka, baka magkaroon pa ng komplikasyon. Kapag naipit po yun, of course, yung blood flow dun, maapektuhan. Primary na problema din dito sa vaginismus, underdiagnosed po siya. Ibig sabihin ng underdiagnosed, yung totoong cases ng vaginismus eh mas marami kumpara dun sa mga nadedetect. Bakit nangyayari yun? Kasi hindi naman siya napapakonsulta talaga. Kasi nga, medyo tabu eh. Itong usaping sexual kasi sa atin, hindi siya open sa mga tao. So kapag siguro nagpakonsulta, nahihiya, o kaya tinatago yung mga sintomas. So imbis na madetect, imbis na madiagnose, hindi siya nadadiagnose. So nangyayari, uh, since hindi siya na-diagnose, hindi nabibigyan ng tamang gamot or tamang lunas. Ano po yung mga gamutan sa vaginismus? Again, since meron po itong psychiatric na component, maganda po kung nagpapakonsulta tayo both sa O B tsaka sa mga psychiatrist natin. Pwede tayo resetahan ng mga gamot, kakausapin tayo tungkol sa mga uh, behavior natin. May mga babaguhin pong behavior kasi dyan, yung tinatawag natin cognitive behavioral therapy. So yung response natin sa pakikipagsiping, makokorek siya. Imbis na nagkakaroon tayo ng anxiety tsaka fear sa pagpasok ni mister, eh makokorek siya and magiging tama yung ating response sa pagsisiping. Also, meron po tayong mga exercises dyan. Hindi lang sa katawan, sa chest, sa legs, meron tayong exercises pati sa ta. So, yung tinatawag nating Kegel exercises.
Exercise na pala sa mga babae dyan.
Hindi po gigil ah, Kegel. Ang ginagawa po niyan ay pinapalakas
So, ang tawag doon sa exercise na yun ay Kegel exercise. Uh, sa tingin ninyo ay may ganito kayong uri ng sakit, exercise nyo na yan para maiwasan nyo yung pagkagat kay mister. <laughs>
po yung pelvic floor muscles natin. Yung pelvic floor kasi yan yung naghahawak. Diyan po nakalagay yung matres, yung and part po ng mga puwetan ng mga kababaihan. So kapag strong po yan, hindi siya basta-basta magko-contract na mag-isa at maiwasan din po natin yung mga ibang karamdaman tulad ng buwa. So para gawin po yan, uh, isipin natin kapag nagpipigil tayo ng ihe. Di ba kapag nagpipigil ng ihe, para nating dinidiinan yung dito sa may puson or dito sa may puwetan natin.
Yes.
Yan. Kapag dinidiinan nyo po yan, na-exercise po yung pelvic floor. Maganda po kung gagawin nyo to na empty or walang, hindi kayo naihi, wala pong laman yung pantog nyo. So gawin nyo po to every day. For three seconds, i-hold nyo po or pigain nyo po. Gawin nyo po yung Kegel exercise. So, patagalin nyo po ng three seconds. So, piga. one, two, three. And then release. Tapos pahinga siguro mga ten seconds. And then piga ulit. one, two,
Kasi marami nagsasabi content. Kasi marami nagsasabi din na hindi content, na totoo yung nangyari at may nangyayari doon. Ito yung mga paliwanag ng doktor, katulad ni Doctor Luna at ni Doc Alvin, kung sakasakaling mangyari ito sa inyo. So, ganun lang kasimple yung gagawin ninyo. Di ko, di ko lang alam kung effective. Pero sana ay may natutunan tayo kung papaano nga ba maiiwasan yung ganung pangyayari.